Hello po, magandang umaga, magandang gabi po sa inyong lahat, saan man kayo sulok ng mundo. Kapayapaan po at pagpapalang sumabawat isa sa atin. Mag-relax po muna tayo. Meron lang po ako ibabasa sa inyo na passage mula po sa Bible. Ngunit bago ko po ito basahin sa inyo, natanong nyo na rin ba ito sa inyong mga sarili? Bakit kaya nangyayari ito? Ang katanungan na to ay kadalasan na tinatanong ng isang tao kapag siya ay nasa sitwasyon na mahirap siya at sa tingin niya ay hindi ito nararapat na pinagdadaanan niya ang sitwasyon na yaon. At tuloy na natatanong niya, bakit kaya nangyari ito? Sa kanya o sa akin? Anuman ang kinakaharap mo ngayon, kapatid, dapat na malaman mo ito. Ang Diyos ay meron layunin sa bawat buhay kahit hindi mo ito nakikita. Tingnan natin kung ano ang sinasabi niya sa Ecclesiastes 3. Ecclesiastes po, babasahin ko lang sa inyo sa Tagalog po. Sa Ecclesiastes chapter 3 verse 1 hanggang po sa ititigil ko ito. Ganito po ang sinabi niya para maintindihan po natin. Ang pamagat po nito ay may takdang panahon para sa lahat. Ang lahat sa mundong ito ay may kanya-kanyang panahon, may kanya-kanyang oras, ang panahon ng pagsilang at ang panahon ng pagkamatay, ang panahon ng pagtatanim at ang panahon ng pagbunot ng tanim, ang panahon ng pagpatay at panahon ng pagpapagaling, ang panahon ng paggiba at panahon ng pagtatayo, ang panahon ng pagluha at panahon ng pagtawa, ang panahon ng pagluluksa at panahon ng pagdiriwang, ang panahon ng pagkakalat ng mga bato at panahon ng pagtitipon ng mga yaon, ang panahon ng pagyakap at panahon ng paglalayo. Wow. Ang panahon ng paghahanap at panahon ng pagkawala ni yaon, ang panahon ng pag-iingat sa isang bagay at panahon ng pagtatapon, ang panahon ng pagpunit at panahon ng pagtahi, ang panahon ng pagtahimik at panahon ng pagsasalita. Take note mga lalabs yun ah. Verse 8, ang panahon ng pagmamahal outs at panahon ng pagkapuot, ang panahon ng digmaan at panahon ng kapayapaan. Verse 9, ano ang mapapala ng tao sa kanyang pinagpaguran? Alam ko na ang itinakda ng Diyos sa tao. Iniangkop niya ang lahat ng bagay sa tamang kapanahonan. Ang tao'y bibigyan niya ng pagnanasang alamin ang bukas, ngunit hindi binigyan ng pagkaunawa sa ginawa ng Diyos mula sa pasimula hanggang sa wakas. Ano po yung naintindihan natin sa passage na ito? Sinasabi ng passage na ito sa atin na may panapanahon ang lahat. At inilarawan niya sa atin ang pinakamagandang buhay, ang kagandahan ng buhay. Ngunit, ganon din Ang paghihirap, ang kasakitan na kaakibat nito. At ipinapakita din sa atin ng talatang ito na kahit sa panahon ng kapighatian, panahon ng paghihirap natin, panahon na nasasaktan tayo, ay maari tayong magtiwala sa ginagawa ng Diyos. Ang Diyos ay ginawa niyang maganda ang lahat sa tamang panahon tulad ng nabasa natin. Ngunit hindi nauunawaan ng tao ang ginagawa ng Diyos mula pa sa simula hanggang sa wakas. Kaya kapatid, anuman ang kinakaharap mo ngayon, kung ikaw man ay nasasaktan ngayon, panahon na nasasaktan ka ngayon, darating din yung panahon na ikaw ay hindi nasasaktan. Kung panahon na ikaw ay umiiyak ngayon, darating yung panahon na ikaw naman ay tatawa. At kung panahon naman ngayon na walang nagmamahal sa'yo, malay mo, bukas panahon mo na rin na mamahalin ka. Ay, <laughs> yun lang mga kapatid. Kaya kung ano man ang mga sitwasyon natin ngayon, lagi natin tandaan na ang Diyos ay may layunin sa ating buhay at lahat ng pangyayari sa ating buhay ay meron po itong layunin, meron po itong dahilan at ang Diyos lang ang nakakaalam. Kunin ko na rin po itong pagkakataon na to upang pasalamatan po si Mr. Sir Del po sa kanyang regalo na Biblia sa akin. Thank you, Sir Del, sa Biblia na irinegalo mo sa akin all the way from Canada. Thank you so much, sir, sa Bible na regalo mo sa akin. Thank you so much again, Sir Del. God bless you in return.